Great morning, mga katindahan! Welcome kayo dito sa RTW ni Madam Claire! So for today's video, mga katindahan, ipapakita namin sa inyo itong ipapagawa namin ngayon na pwesto yan. So nakikita nyo naman yan, yung pader na yan. Yan. So yan ang aming ipapatrabaho ngayon dito sa aming tindahan. Bali ngayon ay gabi ng oras na ito. 10:44 na ng gabi, mga katindahan yan. At dalawa na lang kami. <laughs> Dalawa na lang kami dito na nag-aayos. Wala naman kami ibang makakatulong kundi kami lang. Natanggal na namin yung mga nandun. Yan. So, yan. Sawali lang yan, mga katindahan. So, ano ang tawag doon? Ipapa natin yan. Papaasentahan na din daw yan. Tapos ito, yan. Tatanggalin din namin lahat yan. Para bukas titibagin na lang. Tapos dito, oh, ayan. Hello! <laughs> Yan, so tinambak muna namin lahat dito yung mga paninda. Tapos dito sa part na to, yan, natanggal na yung mga nakasabit. Tsaka yung mga steel matting. Ayan. Hindi na nga namin na-videohan kanina dahil nauna na yung aming pagtatrabaho. Yan, so baka anong oras pa kami matapos dito. Excuse me. Ayan mga katindahan, alas 7 na ngayon ng umaga dito sa amin. Ayan, at ayan. Tatanggal na namin siya. Tapos, sako pa namin yung mga yan. Ayan, tatanggal namin yung lahat kasi maalikabok daw yan kapag ka binakbak na yung pader. Pader! <laughs> Ito na yung pader na babakbakin mamaya. Grabe. Dami rin kami pinagsamahan nito. Almost 2 years, mga katindahan. Pero syempre, kapag may umaalis, may dumadating. Diba? Mga ganun. So, pag ititinanggal natin, mas magiging, mas panalo. Eh, garantisado. Diba? Nakaka-excite, mga katindahan. Ready na for Ber months! Oh my God! <laughs> Ha? Ba? Hindi man tayo aalis na.
Ayan na nga, na yan yung ating mga magigiting na mga manggagawa, mga katindahan. Nagsiset up na sila ng kanilang mga kagamitan para masimulan na itong ating operation pagbabakbak nga ng ating pader. Ayan. Tatlo yung kinuha namin na manggagawa para mas mapabilis itong pagre-repair dito sa ating tindahan kasi as soon as possible kailangan siyang matapos kagad dahil syempre para hindi maapektuhan yung ating pagtitinda, para yung mga customers makapili agad sila ng maayos, diba? So nakaka-excite talaga mga katindahan na matapos itong ating pinapagawa. Ayan. Isang pangarap na naman ang matutupad dito sa ating tindahan dahil napakatagal na talaga namin itong gustong mapatibag. Pero yan na, blessing, thank you Lord, maumpisahan na talaga ang pagpapaganda dito sa ating tindahan.
Pansamantala nga muna nakasara itong ating tindahan, bali yung front lang yung nakabukas muna sa ngayon para nga mas mapabilis yung pagpapagawa natin itong ating tindahan. Tanggal na itong ating likuran. Ayan, wala na tayong harang. Ayan, tinatanggal na din yung pinto. At ito ay ating paparenovate. Bakbak galore. Ayan. Nahukay na. Pine-prepare na ito mga katindahan para maya-maya pwede na siyang bakbakin. So, isang araw tayo magsasacrifice ng hindi tayo nakabukas ng maayos na pagkakabukas ng tindahan para nga mapaayos natin yung ating loob. Ayan, diba? So, antayin natin. <laughs> Ay, nakaka-excite talaga mga katindahan kung ano ang ating grabe. Ito na talaga yung tinatawag na ano, road to kayamanan. <laughs> Road to kayamanan.
Mai-import ah. Hoy, Lodi. <laughs> Lodi. Mukhang <laughs> may laban na mamaya. <laughs> Oh, papalaban na ng sa luto. <laughs> Ayan ang mga katindahan. Sinisimulan ng bakbakin. Bakit? Sobrang alikabok? Naghahangin. Grabe, papunta pala dyan ang alikabok.
Nagbook yan mo sa taas eh.
Hmm?
Doon sa taas. Oo, parang harang-harang talaga.
Ang alikabok. Maalikabok. <coughs> Yan, alikabok. Yan, nilagyan namin ng harang mga katindahan kasi sobrang alikabok. Ayan. Ayan, alikabok. Yan talaga yung gustong-gusto namin na mapagawa dito sa aming tindahan na mapalawak na yung aming pwesto para pagpasok ng customer talaga is mas makikita nila yung mga paninda, mas matidisplay natin ng maayos yung ating mga. Yung pagpaparenovate namin dito sa tindahan is matagal na namin siyang gustong gawin, pero syempre dahil kailangan din natin siyang budgetan, di ba, ng kailangan natin siyang pondohan, yan. So hindi rin talaga siya natin basta-basta mapapagawa. Pero yun nga, nakakatuwa dahil this time is ayan na, sinisimulan na. At sigurado na magiging maganda ang kalalabasan nitong ating tindahan dahil syempre wala na siyang harang, isang diretsuhan na lang. May mga nagtatanong nga kung bakit daw meron pa, bakit daw kasi may pader pa yung pwesto na yan, yung tinitibag na yan. So bakit daw may pader pa kung titibagin din naman yan. So sa amin mga katindahan is kasi nga nagsimula nga
Liit lang, as in yan lang yung tindahan namin. Hindi naman namin nakakalain na, 'di ba, na mapapalakan natin siya ng ganyan. So noon, nangarap lang kami na magkaroon ng tindahan, maliit lang, ganyan lang, cute, 'di ba? Tapos yun nga, na-extend namin siya ng bahagya. So nakita nyo nga doon sa unang video na ginawa natin na nakasawali lang yung karugtong niya, 'di ba? So isang semento, pwestong semento, tapos yung kasunod is sawali, ganyan, 'di ba? Tapos hanggang sa nakapagawa na naman nga tayo, napa-extend na nga na. Kaya naman, doon sa pagpapa-extend natin ng pagpapa-extend is talagang may renovation na magaganap, o, di ba? At yan nga ang pagre-renovate na yan, yung pagpapatanggal namin itong pader na ito is yan yung matagal ko na, lalo ako talaga, gusto-gusto ko siya na matibag na para yung mga customer is mas madali silang makakapamili. At the same time, napakalaki rin ng magiging ikakagaan ng aming pagbabantay kasi nga parang kaliwat kanan ka na lang natitingin sa mga customer. Hindi na natin sila susundan-sundan pa ng todo-todo dahil nga may harang, hindi mo kita. Syempre, di ba, iniiwasan natin mga baka mabulsahan tayo ng paninda, di ba? At ito ding pagpe-prepare namin dito nga sa pagpaparenovate dito sa tindahan is ito rin yung dahilan kung bakit nga hindi tayo masyadong nakaka-upload ng mga videos. Medyo talagang naging sobrang busy na busy. Ang dami naming mga kailangang unahin bago kami makapag-film, ganyan, and everything. Dami naming inaasikaso. Pero this time, since sinisimulan na nga itong pag-aayos ng tindahan is yan, sana magtuloy-tuloy na para mas maging maganda yung ating pagtitinda, pag-RTW, di ba? Mas marami tayong ma-share. Kaya naman, doon sa mga nangangarap din na magkaroon ng ganitong RTW or gustong magkaroon or may ganito ng RTW pero nahihirapang siyang paangatin, ganyan, di ba? So, as in, ano lang, yung tiwala lang, gawin lang natin yung best natin dahil, di ba, hindi rin naman kasi natin hawak yung isip ng mga customer kung saan sila bibili, 'di ba? Kung ano yung kung papaano natin sila mapapabili sa ating tindahan, 'di ba? Pero yung pagpupursige natin, yung mindset natin kung papaano natin papagandahin yung tindahan natin, 'di ba? Kasi yung pagpapaganda naman ng tindahan, hindi lang siya parang pakitang, kumbaga sa tao, pakitang tao, eh, 'di ba? Ginagawa natin yun para sa sarili natin at para sa mga customer, 'di ba? Hindi siya parang para sa isa lang na para ang gusto ko lang is para bumenta, gano'n, hindi. Parang we care for our customer, ganyan, na hindi sila mahirapan mamili, maaliwalas pagpasok nila, makikita nilang
Yung hindi sila talaga, yung convenient, di ba? Parang convenience store na yung ating tindahan kung iisipin. Yan mga katindahan. So yung video na ginawa ko ngayon mga katindahan is hanggang dito muna. Kasi nga busy-busy pa sa pagliligpit, marami pa kami ligpitin. Susunod na video ipapakita ko naman sa inyo kung ano na yung update dito sa ating tindahan, kung ano na yung naging display, ano na yung naging pag-aayos namin. Yan lang muna mga katindahan for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood and happy selling!